Dahil na-miss namin ang talong na adobo. This is fresh from the garden ng mga talong harvest. Mag-adobo tayo ng talong. Ayan, si Britney nagluluto ng adobong balon-balunan
With atay.
with atay. Partner talaga yan, no? Tapos dito naman sa talong naman to. Ha?
Sana magusto kita.
Hintay hanggang aking pasarapin ang adobong talong. Extra sauce. We have oyster sauce. Sarap. Diba? Kita ninyo? Adobong adobo na. Pero
May Nanay MG po ang tumang, Nay.
eto talaga, tigian talaga to ng adobo.
<laughs> Talong.
Eto adobong talong na may karne. Ito naman balon-balunan tsaka atay. So, tingnan natin kung alin ang mas masarap, Britney!
Social masarap. Ay, mas masarap.
Gusto ko yung bahaw.
Lahat. So, welcome back to our channels.
Yes.
<laughs> Channels. I'm with Rea Feelingera. Yan. So, ngayon, as you can see, obviously, may mga food na naman tayo dito na nakahatag sa aming lamesa. Ito yung aming ulam ngayong tanghalian. So, we have adobong talong.
Yes.
Social ni ano kasi meron siyang sahog. Actually, ganun din naman sa Manila mostly. Yan. Tapos, we have adobong atay balon-balunan.
Balon-balon na.
Or sa English, gizzard ba?
Blizzard.
Glee.
Blizzard.
Glee. Hindi ba yan yan?
Blizzard. Tapos itong luto ni Ma'am Shuji.
<laughs> Uy, ito makakaiba to. Bibihira to matikman ng mga ordinaryong tao.
Tikman natin.
<laughs> Mula sa aking Tapsiloga, we have pork silog and chicken silog. Courtesy of the birthday girl, MJ Pandig. Happy birthday, Ma!
Thank you, Ma'am MJ.
Ayan, so magtitikiman na tayo, magkakainan na tayo.
Super 9
Cook by Britney Tolay.
Britney. Britney, Ma'am Shiji, and me. So, eto muna.
Ah, ito yung niluto mo. Tari agad-agad meron ka na pala agad na Yeah, that's a pork chop.
Ay, ano pala to? Pork. Ito, lahat.
This is a chicken.
Ay, ano to? So, magkano tong pork mo na order?
That's 120.
120. So, kuha lang ako ng konti para makatikim yung iba.
Including na yung kanin dyan.
Sarap.
Di ba? So, ang mapapasarap naman dyan talaga is the breadings and the sausawan inside.
Ito muna ako kasi na-miss ko itong talong. Talong na adobo.
So, that's your talong. Unahin natin ito, sir. Kasi isayin natin. Kasi tayo mga Pilipino talaga, napakilig natin sa adobo.
Isa-isay na. Adobo.
Sa atin yan eh. Kumbaga sa ibang bansa, gaya ng mga, kung sinabi mong Paris, ano yan? Pasta, pizza, mga ganon. Di ba? Kung sinabi mo namang ano, US, most likely, mga bread, burgers, yes, ganun sila.
Burgers, like,
So tayo adobo.
Ganyan ako sa US.
Ha? Sus, wala pa nga kaming passport.
sa atin, adobo, mga gulay-gulay.
Ay, ikaw gumawa nito. Okay. Masarap siya talaga.
Siyempre, tikman natin yung adobo ni
Pero alam mo kasi, sa talong, ang pinakagusto ko talaga, torta.
Para tayo.
Sa talong, di ba?
Pero yan, talong talaga. As in,
Kayo ba you agree mga moms na ang ano talaga sa talong na masarap na luto is torta talaga.
torta talaga.
Maliban sa pangsahog sa mga gulay na sinigang, dinengdeng or whatsoever, torta talaga. At kasama raw ang torta sa top ano ha, top 5 na masarap na luto sa itlog.
Tapos,
Na may itlog.
kasi pwede breakfast, tanghalian.
Sa buong mundo po yan ha, hindi lang sa ano, buong mundo daw. Yun nabasa ko. Masarap siya. Pero yun nga, gaya nga nasabi ko, kapag nakakakita ko sa talong, gusto ko torta.
Sarap.
Ay na, Brit!
And,
Kumaon na dam.
Ikaw, tig-isa pa.
sandali, bago ang lahat, maiba tayo.
Bakit?
Since this is your luto, kamusta na pala yung bahay mo?
Yun na nga. Medyo busy pa. Kasi di ba bukas, magbe-blessing si ate sa bahay niya. Sabi ko kay Mark, wag na lang muna mag-order ng materyales kasi medyo busy pa bukas, busy. Siguro up yung mga 26 na lang, gano'n. Kasi,
Ang gagawin na ay, bubong na.
ang bubong na.
Poste, pader.
No, bagger.
Poste pa lang.
Poste beam tapos mag-start na ng bubong na yung mga tubular ba na ilalagay.
Ah, okay. Ipinak parang skeleton niya.
Sabi nga ni Brenda, baka parang payong tingnan kasi ano siya, wala pang mga dingding.
Para yun na magsisilbing bubong ng mga gagawa, hindi mainit.
Ay, pansya pala to?
Yes.
Dapat dito ka, Brit, kasi magtitikingan tayo ng mga ano mga tingnan.
This one is chicken. Ako na, ako na. Baka ayaw nyo lang tayong kasama sa vlog. Siyempre, alam mo, 30,000 ano na siya, subscriber na yan.
Kaya,
Si Britney for life.
tapos magta-Thailand pa siya.
Yes, tapos sumasahod na siya ng ano, sumasahod na siya ng 50,000 monthly.
87 pa gani. 50. 50.
Po ngayon, mga changes at pagbabago sa kanyang buhay.
But, kasi,
Simula nag-vlog.
Oo.
next week siguro, kukunin na po ako ng Gaisano Mall para mag-model.
Huh? Grabe naman.
Doon siya sa, ano, mag-model talaga siya. Doon po siya sa harap ng mall, tapos gumagano'n ganun.
Ano yun? Yung balloon, ano?
<laughs> Ano mga changes sa buhay mo nung simula na nag-vlog ka?
Marami.
Mas maraming lalaki, maliban doon.
Oh, yeah. Hindi ako ganyan.
Sige po, hindi ho natin i-zoom yung leeg niya, ha?
Ah, mas,
Okay, focus po ako sa kanya. Loyal.
<laughs> Siya may gawa niyan.
Sige pa, tanungin mo si Britney kung ano yung mga changes.
Ano mga changes sa buhay mo?
Marami. Mm. Hindi pareha dati, hindi ako masyadong nakapag-video sa kung ano gusto ng mama ko. Ano ganun.
Sumasahod ka naman, <coughs> kaya lang, kulang.
Kulang. At saka,
So, mas magaan yung buhay mo ngayon kaysa
Hindi siya magaan, kumaga nadagdagan lang yung, kumaga, yung value ng pagod, mas malaki yung bigay.
medyo na-relax.
At saka, ngayon lang ako nakakaipon ng pera.
Diba?
Mm.
Congrats, Brit.
Knowing na nakakapag-inom ka pa. Hindi, ito ano lang ha. Sa totoo lang. Kasi ganoon din naman ako, nakakapag-inom pa, nakakapag-boilet, tapos lahat. Kumbaga, nagkakaroon ka pa ng extra income para mapasaya mo yung sarili mo.
Mm.
Diba? Na dati pagkasahod mo, mangyayari,
Walang naiwan.
kasi bayad sa
Mga tangtang, ganun.
Ubos lahat.
mga utang.
At saka, Mga expenses ko sa mga pamasahe, ganyan.
Kasi di ba nagbabayad ka ng motor?
Mm.
So ngayon, kumuha ka ulit ng motor, di ba? Tama ba? Kanino yung motor mo din?
XRM. Yung XRM kasi sa kapatid ko yun na lalaki, kinuha niya.
Binigay mo sa kapatid mo wala. Ba't hinahalikan ka?
Ah.
Baka naman jowa mo yan, ha?
Mhm.
<laughs>
So, nakapag-decide ako, kukuha talaga ako ng motor. So, pagkuha nila, so may pumalit. May kumuha ng motor ko motor.
Na-admit na.
Mm.
Yan ang maganda, no? Ang importante, nagkakaroon na yung mga bagay na ginagawa mo na hindi mo akalain magagawa mo, nagkakaroon ng magandang resulta.
Akala nila wala lang, ibibigay lang
Mm.
Oo.
tayo.
Pinagsisisihan mo ba yung pag-alis mo sa trabaho mo, yung regular job?
Hindi. Ay hindi naman ako umalis dun at sa ano talaga yun, end of contract ng ano namin, ng company namin na agency.
Mm.
So pwede naman ako mag-apply dun pero ako, hindi ako nag-apply.
Mag-renew. Hindi na.
Wait lang. Tubig muna ako pa
Sa ano, sa, tawag dito, ilan taon ka na dito sa farm? 2 years?
2 years? 2 years.
2 years? Ano na yung bagay na masasabi mo na dahil nandito ka or dahil sa ginawa mo dito, nabili mo? O na ano mo?
Marami.
Ano? Ano yung bagay na talaga sasabihin mo na, nung nag-stay ako, nag-ano ko dito,
Naka-gold ako.
Ha?
yung gold, yan.
This is my first time to rain gold with my own.
Magkaroon ng gold.
Mm.
Tapos nagstay si Kyle sa'yo.
And of course, yung cellphone.
Yeah.
Dahil na pagpunta mo, di ba? And that's through Scarlett.
Cellphone. Malaki din ang pasasalamat ko kay Scarlett, kay Madam Brenda, sa lahat ng LC.
Mm.
Yeah.
Diba? To everyone. Kasi yung iba dito akala nila, parang tayo, akala mo hindi mo ako natutulungan o hindi mo ako, in your own way, kahit sa maliit na paraan, meron at meron bumabalik at meron at meron din akong kinikita. Yung ngayon sinasabi ni Brenda, di ba? Gamitin ko kayo, gamitin niyo rin. Pangit na pakinggan, pero ako tutusin, ang tamang term kasi dito is tulungan niyo ako, tutulungan ko kayo.
Magagamitan lang tayo.
Di ba? Ganun din yun.
Parang nagtutulungan talaga tayo sa isa't isa.
Siguro yung
Lahat may benefits.
iba hindi lang talaga na ina-appreciate or nakikita yung
Hindi nakita. Iba yung nakikita ng iba.
tsaka yung impression or expression ng iba dun sa nangyayari sa atin. Ako talaga ito,
Ako talaga, simula din ako nag-vlog. Ano yung nakikita ko talaga yung, ay, la, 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 ganito, papaangat na, paangat.
malaki yung changes.
Hindi mo mamamalayan.
Ako talaga, dati, minsan sa sahod ko hindi ako makapagbigay sa mama ko.
Mm. Ayun.
Ngayon, araw-araw ka nang bumubunot.
Kahit gamot ni mama, ako na bumibili.
Yes, and that's good. It's okay.
And then, the bill of the current, <laughs> electric bill.
<laughs>
<laughs>
Diba? Kasi yun ang
At text naman po taga niya. Ang bayad sa kuryente na ka.
tsaka importante wala silang stress. Wala silang problema. Tsaka kapag meron naman, di ibibigay mo. Kung wala, pwede mo naman sabihin na, wala eh. O, diba? Pas muna ako. Hindi eh. Meron ka. Kumbaga, parang ang hirap sabihin na wala ka. Or, oo, kahit alam mo sa sarili mo na meron, may ibibigay ako eh.
Kahit meron. Pero, kahit ano talaga, hindi mo matiis.
Oo. Hindi
Tama.
dahil gusto mong magtipid, hindi. Kasi alam mo ikaw meron. Lalo na tayo nandito kasi nakakakain tayo ng more than 3 times a day. Nagagawa natin kung ano yung mga gusto natin na nagpapasaya sa atin.
Don! Sudan!
Yun yung mga bagay na ano, additional na bonus. Tapos wala pa tayong binabayaran ng tubig, ilaw, even the food, diba?
Mm.
So, in return man lang to our family, maibigay din natin. Diba? May provide or mabigay natin para sa. Kasi tayo okay na tayo. Bubuhin tayo dito. Sobra-sobra pa sa kung ano yung pangangailangan natin.
Yeah.
Diba? Kaya sobrang thankful kami. To everyone, no, especially sa mga viewers, without you guys, kahit maganda pa, kahit gaano pa kaganda yung editing, kahit gaano pa kaganda yung content, yung topic namin, kung wala kayo, wala, useless din.
Sobra.
Oo.
Tama.
Kaya,
Nan dahil sa inyo, kumikita kami.
Kaya sobrang thank you.
thank you kami. Kaya thank you din.
Kaya, malaki ang pasasalamat namin sa inyo.
Yun nga lang, syempre, again,
Ano ka? Kapag magla-live ako, bigyan mo na ako ng star.
<laughs> hindi, again, kasi sa amin ba, meron at meron pa rin mga bashers, no?
Mm.
At given yun, kaya kung sumagot man kami or sagutin man namin yung mga pambabash, I think it's also our
Hindi talaga mawawala.
Panoorin.
defense dun sa mga sinasabi yung hindi maganda sa amin. Hindi para awayin namin kayo, di ba? Kasi yung iba sa inyo, mga comment, kala mo nandito lang sa isang bubong, kala mo kasama namin dito, kala mo nakikita niyo kaagad. Kami-kami nga rito nagtatampuhan, nagkakainisan sa isa't isa, pero mas pinipili namin mag-stay na magkakasama kami kasi yun yung gusto namin. Doon kami masaya.
Tama.
Yun yun. We need to accept each other's,
Salita mo.
huh? Each other's flaws, yung mga pagkakaiba ng bawat isa.
Tapos na tayong magdilig. Ang taba na ng mga pechay. Ay, tingnan niyo yung pechay, oh. Perfect na.
So, ang mangyayari bukas is blessing ng ate ko. So, maaga kami bukas magpe-prepare kasi alas 11 ang kanyang blessings sa bahay. And then, at the same time, bukas birthday ni Bating. So, sinabihan ko na si Bating na hindi ako makakatulong sa pagluluto kasi tutulungan ko si ate sa pagpe-prepare. Siyempre, kakain yung pari sa bahay, diba? So, kawawa naman si ate. And alam niyo si mother, medyo matanda na din yun. So, dun ako magluluto ng maaga. And then, hopefully, makaabot ako sa ano ni Bating, birthday dito. Pero makakaabot din naman ako. Pero siguro tapos na yung celebration, tsaka konting kainan na lang siguro. So, at least kahit mapano. And kinausap ko na si Bating, actually. And then, thank you nga pala kay Ma'am Chona dahil nag-share siya ng blessings. Konti para sa aking ate. And then, syempre kay Bating, nag-share din siya ng pang-celebrate ni Bating dito sa Hinaguan. And, ay, nag-share din ako ng blessing sa aking ate. Ayun, nagbigay na lang ako ng pang ano niya, kahit papaano hindi siya masyadong mabigatan. Alam niyo na konti lang naman yung ipon niya galing sa Saudi. And then sa May 5, uwi din siya, balik din siya sa Saudi. So, kawawa naman yung ate ko. Hindi nga niya na napasyal-pasyal yung mga anak niya eh. Ayun, ganun talaga ang buhay. Laban lang talaga, my dear sister. And ako'y magbababay na guys kasi maaga tayo bukas na mag-prepare. And then, thank you for always watching. Medyo na busy talaga ang aking buhay ngayon. And hindi din ako nakapagluto kasi meron kaming pinuntahan ni Mark sa materyales sa bahay. So, ayun, hopefully, basta, makikita niyo din. Ayan, thank you for always watching. Ingat po kayo lagi.